Good morning sa inyo mga idol. Bali rin na nga, ibahagi ko lang sa inyo ang kaunting kaganapan din sa atin ng pista. Nandyan nga po pala ang SanIsidroLabrador Band. Maraming salamat po sa inyo at nag-anak tayo ng binyag dito sa may barangay Gahol.
Yung Taal.
Shout out naman sa ating mga kumare di at kumpare. Ah, tapos na rin ang ating pagkain. Abay, di kat hindi madambahan ng pusa. At pagtapos nga ho nating mag-anak ng binyag din sa barangay Gahol, abay di tayo umuwi na sa atin at gawa ng pista rin ho. Inataon na magkapares ang pista. Abay, akalain mo dumating din si Kulapo G, aba. Thank you, idol. Dumating na rin ho ang musiko na SanIsidroLabrador Band para maghapunan ho din sa atin.
Dol.
Enjoy lang po kayo dyan sa pagkain. Maraming maraming salamat nga po pala sa lahat po na nagpunta at nakisaya, nakigulo, at maraming salamat din po sa SanIsidroLabrador na patuloy patuloy pong pagbibigay sa atin ng biyaya.
Sa pong
Maraming maraming salamat po. At dahil natapos na ang pistahan, abay, uuwi na daw ang kapatid ng mga mama. Abay, di sakto naman at gawa ng wala nga kami mga pasok at wala rin naman mga pupuntahan ay napagdesisyon na lang na ihatid at gawa ng kalayo nga naman ng Pampanga. Yan, bali diyan sa Skyway, eh, walang ka-traffic-traffic. Abay, dire-diretso lang ang aming biyahe. Umalis kami na alas sais ng hapon sa Batangas para nga naman di gaanong kainit ay kakaawa naman ng mga bata di ka.
di
Pagdating namin ng N L E X ay dapat kami mag-i-stop over muna sa gasolinahan para kumain.
kay
Kaya lamang ay bigla namang buhos ng malakas na ulan ay di hindi na kami kumain. Dumiretso na lang kami at yun nga dumating na kami sa Pampanga kina Kuya Joel ng bandang alas onse trenta. At talaga daw miss na miss nila ang buro. Yun, hindi katang ulam buro, tapos nilagang talong, nilagang ampalaya at nilagang sitaw. Nang isa ay talaga naman hong napakasarap. Ayan ho talaga lagi ang nire-request ng mga mama at saka ng tatay kapag ho kami pumupunta ng Pampanga. Talaga naman hong inintay pa rin ang ating pagdating kahit daw madaling araw na. Ay maraming maraming salamat ho sa inyo, Kuya Joel. Yung mga hindi naman ho kumakain ng buro ay meron din ho silang inihandang ulam.
kay
Ay, boss na boss ang pagkakaupo diyan ni Tyler eh. Abay, shoutout sa iyo. Di nga ho pala kami natulog sa bahay ni Nati Sarda. O umaga pa lang ho ay pinaplano na kagad kung saan saan ho ang ating pupunta at gawa ng yan nga ho, limitado lamang ang ating araw na pag-stay din eh. Kaya ho, kailangan nating sulitin na. Kaya kita nyo kaya na oh, sarap pagmasdan. Pagising sa umaga ganyan kagad ang iyong matatanaw.
tay
Talaga na akong papa, thank you Lord ka na lamang talaga. Nagkape na nga ho pala kami doon kay Nati Sarda at din ho ay nagpunta kami sa bahay ni Nabapampito para magkape ho ulit.
kay
Ay sinasabi ko sa inyo, pag-usapang kape ay talaga hong panalo mga Batanggenyo di.
yan
Ay di pagtapos nga ho, hindi naman tayo nagpunta sa bahay ni na Kuya Robin ay talaga naman ho pagpasok pa lang ay talaga na maaakit ka na kagad sa ganda ho ng iyong makikita. Meron ho siyang iba't ibang klaseng prutas na meron din na napakababa ho. Meron tayong bayabas, chiko. Nakalimutan ko Kuya Robin na humingi siya ng pahintulot na mag-video. Ay talaga naman ho hindi mapipigilang hindi on ang iyong camera pag nakita mo ang lugar na rito at talaga naman nakakahangat. Meron nga rin ho siya dyang fish pond. Yan, hindi ka nga ho pinakain pa. Para mas lalo ho nating makita kung gaano ho sila karami at kalalaki na.
kay
Ikat mapapasabi ka na lang na inay.
Inay, inay, ang mga isda naglulundagan ang sasaya.
Tapos so meron din sampalok na napakabababa ho ng puno ay may bunga na kagad. Yung ay di ka nga ho yung mga may nakakuha pa ng isang balingbing na napakabababay, abot na abot lang ng kamay eh. Kanta rin na nga ho ang exciting part. Pupunta na ho tayo din sa Mount Arayat National Park. Sayang ho ang playground na rin. Kung ari ho ay na-renovate ng kaunti, eh, di ka ho willing-willing din ang mga bata magpuntahan din eh. Meron din ho silang mga seesaw, swing. Kay sa bagay ho, din ho pala ang naman ho sa pool na ari, di ka't willing-willing na rin ho mga bata. Yan ho, ay, ang tubig niyan ay nanggagaling ho sa bukal, kaya ho napakalamig ho ng tubig niyan. Tapos araw-araw ho yung pinapalitan. Yan ho yata ay nasa apat o limang klase ho ng pool na iba't iba ho yung taas. Pare ko itong tuwa diyan si Althea at saka si Tyler. Kitang kita niyo naman ho kung gaano ho kalinis at kalinaw ang tubig. Yan, shoutout din sa baby ni Raran. Talaga hong isa ho aray sa pinupuntahan namin oras ho na magawi ho kami ng Pampanga at talaga naman ho hindi namin ho pinapalagpas sa mga garning pagkakataon. Tayo kung malakas-lakas ho ang tama nyo sa hangover ay isang lublob nyo lang ho. Ito siguradong hulas ho kayo din sa lamig ho talaga ng tubig. Kaya naman. Kaya man din lang ho dala natin ang ating cellphone na ba, kailangan naman natin mag-selfie. Mamaya iiwan na natin aray. Wala na tayong selfie din sa swimming pool na aray. Yaw na tapos inutusan pa nga tayo ni Trisha Andining kumuha ng picture. Ay bahala ka na kung anong kalalabasan. Basta alam ko kay pinidyohan ko at pinicturean ko na. At di naman ho, si Ate Julie at saka ang mama ay nag-iihaw ho ng pusit at ng bangos. Ay sabi ko siya, sige ho, kayo bibidyohan ko. Kawat sa tinunak may paghawak pa sa buntot ng bangos at sa Ate Ani may dala pang kanin. Sa sige, sabi ko sige. Kaya dahil nga ako may naghihinadiyan, aba, hindi pinatatuan na rin si Tyler. Aba, si Tyler bordado ko na ngayon. Tapos diyan nga bumili na rin ng mama at saka ang tatay si Kuya Paul ng t-shirt ho na souvenir din sa Mount Arayat National Park. Wala hong ano-ano, ako yung tinawag para ho picturean ko daw mga red. Ang ginawa ko naman ho, binidyohan ko na rin at picture para ho may maganda at na agos-agos na tubig. Siga. Bago ka ho makarating di at makapagpa-picture ay sobrang haba ho lagi ng pila diyan, kaya ho laging paunahan. At pagtapos nga magpicturan ay dumating din ho sina Kuya Romel at Ate Jenny po, kasama po si Jimwell at saka si Claire. Pagkagaling nga ho sa, ano, sa nursery ay din ho kami tumiretso sa bahay ho ni Dadang Oping para ho maghapunan yan. Ayan ho ang ating ulam. Meron ho tayong hotdog, itlog, isda. Ay talaga naman hong napakas. Yan, shoutout po sa inyo kay na Kuya Romel, kay Ate Jenny. Yan, shoutout sa inyo sa mga taga-Pulilan dyan, especially kay Kate na hindi nakasama. Yan, shoutout sa inyo. Shoutout din kay Ate Ana na ang layo ng iyong pinagkainan kainaman. Kay Ate Tita, shoutout. Yun, at magawi naman tayo din sa Candaba at saka Batangas. Yan, shoutout sa inyo. Sige, kain lang kayo. Kain lang kay Idang Oping yan. Thank you po. Sobrang babait po ninyo. Sa mga bata rin na kumakain din sa sahig. Shoutout, shoutout. Yan, shoutout din sa Sanggalang family na nasa Diliman at kay Dang Levie, shoutout po sa inyo. Enjoy lang po sa pagkain.
Po, tita, happy birthday.
Pupunta kami, taga Pulilan at saka mga taga Arayat.
Hmm. Yun, ayos na po, ayos na.
Ayan ha. Okay.
Yun nga po ang naging sabi ni Kuya Romel nung nag-iinuman kami nung inabot kami ng madaling araw. Diyan na nga ho ako natulog sa crib. At pagising nga ho namin ng umaga ay nagluto ho si Ate Sarda ng mainit na sopas na tamang-tama ho sa aming may mga hangover. Maraming salamat po. Kat ari ho ang batang walang kalikot-likot, tabay, sayang ang tato. Kat dahil pauwi na nga ho ng alas dose, abay napagdesisyonan ho na magpunta ho uli ng nursery para ho din na ho maligo at magbanlaw. Ari ho maikwento ko lang sa inyo ay talaga naman ho kapag kami ho ay pupunta din ng Pampanga ay talaga naman hong bisitang bisita ho ang turing sa amin.
Araw.
Talaga naman hong kahit sa buhay talaga naman hong gagawa ng paraan para lang ho may maipakain sa amin, magpupuyat para ho makipagkwentuhan at sobrang salamat po sa inyo. Na-appreciate po namin yung inyong ginagawa sa amin sa mainit ho laging pagtanggap. Kulang po ang salitang salamat. Sa ho, ang pinakamahirap at pinakamasakit sa lahat ang pag-uwi po. E di siyempre, kailan kaya ulit mauulit to? Sana po matupad yung sinabi ni Kuya Romel na sa June twelve sa birthday na maay kayo ko yung makarating ng Batangas. Dahil nakaliso kami ng Pampanga ay twelve thirty ay kitang-kita nyo naman ho sa N L E X na napakaluwag pa ho. Kaya dire-diretso lang ang biyahe namin. Pagdating ho din sa Skyway, bigla akong bumuhos ang malakas na ulan. Gayon pa man ho, eh, hindi pa rin naman ho traffic. Kat dahil nga sobrang bilis ang biyahe namin, nandito na ho kami sa S L E X. Ay tikat ka, bilis na kagad. Ang bilis ho ng biyahe namin. Kaya at nandito na nga ho kami sa amin sa may paakyat ho ng bundok. Ay di ho makaahon ng kaunti, matatanaw nyo na ho kagad yung kubo namin. Yan, yan ho ang unang dadatnan yung kubo. Ayun nga ho, nakarating na ho kagad ng bahay din eh. Yun, ay digat hindi ho ramdam ang pagod. Kapag ho masaya ka sa iyong pinuntahan, ay siya, paano mga idol, ang ganyan lang, bye-bye.